So ayan ang mga idol. So mayroon kaming nakita dito sa loob ng taklobo o kaya kabibi. So kanilang madaling araw lang ito nakuha namin. So mapapansin nyo, mayroon na parang isang bato. So parang kumikislap po siya eh. Ayan po, napakalaking taklobo. So sabi nila, baka daw to ito yung tinatawag na perlas. So yun po, sa mga nakakaalam dyan, mag-comment na lang po kayo. Ayan po, kung magkano yung halaga na itong parang siyang itlog talaga oh. Pero ang tigas niya. Mapapansin nyo oh. Ayan po, ito ata yung perlas. Matigas po siya. Ayun oh. May laman pa tong taklobo na to. So nung tinanggal namin, ito yung may natira dito, parang bato siya. Parang kumikislap. Ayan po oh. Ayan. So malaki. So medyo malaki na rin to eh. So baka ito yung tinatawag nilang perlas yata to. Nanggagaling dito sa taklobo, mga idol oh. Ayan oh. Pasida rin po kung anong klase to. Ayan oh.